So what's up guys, and for today's video nga po ay maglalaro na naman tayo. So tapos na nga ni Ate Fiona yung bahay niya. So nagbabalak nga kami pumunta sa bundok ng Mayon. So para kasi guys, may narinig ako mga tunog. Mamaya sumasabog na pala eh. Wala, nasisira. Tara guys. Paano natin i-harvest na hindi tayo nasasaktan? So, ang dami kasi guys, at saka naulan pa kaya malag tayo. Yun. I got it. Dito pa. Kasi guys, ang dami nito guys. Pwede tayo magbaon ng ganito kapag sa mga travel-travel. So, ito na guys. So, nilalati natin. Wala pa tayong kamote, yung beetroot. So, yan guys. So, nagtataka kayo bakit may ganito dito. Lutuan namin ni Ate Fiona. Kung ang tawag dyan sa Bicol ay papa. So, nandyan na lahat. Oh. So, ito puro abo yan guys dito. So, this is my mini house. So, ganyan guys ang bahay ko. Ang pangit, no? So, wala pala ngayon si Ate Fiona kasi ano, may ano siya, recognition. So, ayan na guys. So, maray na aldaw pala saindo gabos. So, kahit hapon na, maray na aldaw, hapon o banggi saindo. So, ito guys, yung nakuha ko dun sa kagubatan. So, para kasi guys, may crater yung bulkan niya eh. So, may nakita pala ako spawner, kaya ang daming ganun. So, nagbabalik ako guys, tapusin tong bahay. Kasi dito ako magbabahay maganda eh. I promise you, I know today, when my heart is still broken. So, yun guys, ganda dito. I carry you.
So guys, so diba? Ay, may tupa. Gusto ko rin kasi sana guys ng white bed kaso wala pa akong bed eh. So yun, wala pa akong white na ano, na DYE. Bone meal yun, diba? Kasi mas maganda kasi tingnan yung white kasi ano, kapag madumi na, makikita mo talaga na dark talaga siya. So yun guys, ang lawak pala dito. So siya na hindi kita yung nandun. So gusto niyo ba makita guys? Kasi guys ano, para ano lang, trip-trip lang. Tingnan natin kung pwede natin makita. When my heart is facing sorrow and despair, I promise. Nanood kasi ako guys nung vigil ni Apostol. So guys, so condolence guys kay Apostle Arsenio Ferriol ng PMCC Fourth Watch. Yes. So, marami din siya guys nagawa. Sa totoo nga niyan guys ay malaki ang inambag niya. Sobrang laki. Kung wala siya siguro, para pa-impyerno tayo lahat. Oo. So, sad lang guys. Na ano na siya. Pero dapat natin pagpatuloy ang buhay. So, maganda pala dito guys magbukid ano. Pagpapatuloy natin ang buhay hanggang sa dumating ang Panginoon. So, yun guys. Uy! There is no in this. Oh, yay. May coal pala dito eh. So, don't worry guys, wala naman tayong ano, wala naman tayong nakakatakot. Difficult. Nasa easy lang tayo. So, nasa ano, peaceful pala tayo. Minus pala talaga yung isa. Uy. Uy, muntik na tayo! Oh my gosh! Sorry.
So, napakalawak guys. Oh. Ang kita man ng punong to. That's snow. So, ano ba to? Saan na ba to? Alam ko may pinangalan ako dito sa mga lugar eh. So, yun guys. Kailan pa ba natin? Pero kailangan natin yun. Pero okay na yan kasi gusto ko na naman makita yung mayon. So, pwede pala tayo dito magbahay. Malawak ba? Maganda siya dito guys. Maganda siya, okay. Dito tayo bukas. O, pagdating natin Fiona. So, di ko na nga guys alam kung nasaan na tayo eh. Oh my God, mamamatay tayo dito. Para siyang pulot sa snow yon. Alam niyo guys yung pulot. Kung hindi pa, subscribe na kayo nang alamin. Joke lang. So, malamig na dito guys, ano. When your heart I feel a sorrow and despair, I promise you, we don't need a friend. You find my footprints in the sand. So guys, maliligaw niya. Ay, may fox, may fox. Yay, may fox. Kaso di natin siya pwedeng kunin. Ay, may berries pala ako, pero it's okay. Huwag na muna. Ako, pinangalan ko to sa Queen ng Snow sa Encantadia. Oh guys. Oh guys. That's a magma. Oh my gosh. Wow. Totoo nga guys. Nag-erupt ba siya? Akala ko wala ng puno dito. Siguro di pa siya nag-erupt. Uy, may ano, aso. Wait, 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 wait. Baka mamatay siya eh. Eh, wala akong buto. Sorry. Sayang hindi ko nadala buto ko. Buto ko na lang kainin mo. Joke lang.
So, guys, susunog siya ngayon. Hala, guys. What is that? Ano to, eruption? Sa kalagitnaan tayo ng eruption? Oh my gosh. Hindi pa siya yung ano, hindi pa siya yung crater. Titingnan natin kung may crater yan. So, balik na tayo. Kasi, grabe siya, guys. See. Napaka ano, napaka-risk bumaba dyan. So, doon tayo sa baba. Saan na ba tayo? Purok 3 pala tayo. <laughs> Sa mga Bicolano dyan, saan, ano, duman kami sa Albay. Albay Pinagbubong. Duman ako nag-ano sa Pinagbubong Elementary School. So, nyaraon dyan sa mga pinsan ko. So, shout out dyan, guys. So, saan na ba to? Pailawod na guys din eh. O, yan pa duman. Kung buong snow sana puro lava, ano, siguro pati dun sa baba sunog yun sa amin. <laughs> Wag naman. Hala, mama! Mamamatay na tayo. Takot naman ako. Ngayon guys, kayo mag-iingat kayo sa mga ganon. Kasi karamihan dyan mga sinungaling. So, mauli na kita. Mauli na kita. So, gusto niyo bagas paglaro ko ng ano, Supermarket Simulator? Hala, ano, hindi ko alam kung nasaan na ako. Ah, dito tayo. Hala, naliligaw na yata ako. Yes, ayun yung isang ano, isang bundok na pinangalan kong Mitena, yung isang Minea. Adik sa Encantadia na. Pero maganda kasi yung name. Hindi ako adik sa Encantadia. Maganda lang kasi yung name, kaya yung pinangalan ko. Mitena means, ano, Queen of Ice. Minea means white as snow. Ah, oo nga. Sabi ko, parang maganda rin yung pangalan. So, yan, nandito na tayo. So, maganda dito guys magbahay, pero if sumabog yung bulkan, kinakabahan ako. Ako yung kinakabahan.
Kasi pag ayan sumabog, delikado tayo. <laughs> Hindi naman tatalo yung puputok yan. May mag-asawa. Dito kaya magtanim ng tupahan. Tapos bato lang ilagay ko para if na mag-flow yung lava. Pwede, hindi tayo mapapahamak. I promise you and a clear friend, you find my footprints in the sand. Kitang-kita yung house natin, oh. Sabi ko na sa inyo, makikita yan, oh. Ouch. Wala naman tayong zombie, no? Kasi sabi ko wala namang zombie. Buti kung all of us tayo. Uy. Maganda rin dito. Pero may nakita na ako dun bahayan. So, baka doon tayo mag-hide out. So, ayan lang guys. Goodbye to my views. Ay, ha? Goodbye. <laughs> Goodbye. So, pagka-uwi natin, mag-goodbye na tayo. So, ayan guys. Yun guys. Yun guys. So, it's now from all. It's all from now. Yun ba yun? Tama na to sa lahat. Tama na to ngayon. Lahat na to sa ngayon. Ha? So, tatapusin ko muna itong bahay dito. So, goodbye guys. And see you soon. And dito na lang tayo. Goodbye. And